Ang Arabic na salitang Islam ay nagtataglay ng maraming kahulugan, kabilang dito ang pagsuko, pagsunod, taus-puso, pagtangi, debosyon, kapayapaan at katahimikan. Ang Islam ay nangangahulugan ng kabuuang pagsuko sa Panginoon, ang tagapaglikha, ang tunay na hari at malaya mula sa ibang anyo ng pananampalataya liban pa sa Kanya. Ito ang kahulugan na ipinaliwanag sa maraming talata ng Quran. Sa 31:22, halimbawa, nabasa natin na sino man ang sumuko ng taos at buong puso sa dakilang Panginoon, sumusunod sa kanyang ipinag-uutos at umiwas sa kanyang mga ipinagbabawal ay katotohanang may matatag na pananampalataya o paniniwala, at kung magkaganon ay makakarating ng ligtas. Ang Islam ay nangangahulugan ng buong pusong pagsuko sa Panginoon at pagtakwil sa pananampalataya sa iba maliban lamang sa Kanya. Sa makatwid ang tagasunod ng Islam, ang Muslim ay tumutukoy sa sinuman na sumusuko ng buong puso sa Panginoon, taus-pusong sumasamba sa Kanya, namumuhay ng mapayapa at nagpapalaganap ng kapayapaan.